Ganda naman yun, ah. Oo. Ano yun? Dito mo yan, ano, sa akin, ah.
Wala akong masusuka.
Hi! Mga mamsi. Ito, mag ano-ano kami. <laughs> Practice, practice muna habang walang ginagawa.
Parang nasusuka ako eh. Yatis.
<laughs> Ang maganda to.
Parang mga teenager lang best.
Baka ano yun,
Teenager. Teenager.
<laughs> Nakakatuwa.
Kahiya.
Nakakatuwa mga ano, no?
Tapos nakita pa ni ano, samot.
Mga naiinom.
Anong papalad-palad pa, yung palad-palad ba? Yung iba nabasa yung reading palm ba?
Oh my God.
Baka sasabihin ay ikaw yung nakatadhana para sa akin.
Okay. Mga mamsi, para ano, habang <laughs> nagpa-practice, magmarites kami. Ah, hindi pala, ito pala.
Feeling ko, te, sabi niya, nakita ko na yung kapalaran mo.
<laughs> Para sa...
Parang ikaw yung para sa akin. At ako'y para sa'yo.
Oh my God, tayo talaga. Ang ano nga naman, ano?
Oo, kasi nagpalad-palad.
<laughs> Pag-ibig nga naman, walang pinipili talaga, no?
Sakto naman pumasok yung isa.
<laughs>
Sakto talaga, ti. Pagpasok dun, ti. Nakaganon yung kamay, ti. Nakaganon. Akala naman ng isa, nag-holding hands.
Aray. Selos naman yung isa.
Kasilos na naman.
Ano ba? Paano ba?
Lalo pa siguro yung isa, yung pinaka-admirer niya, yung kahawak, patay.
Patay tayo dyan.
Siguro magwawala, guro. May magwa-war, World War IV, guro.
Diyos ko.
Buti na lang, si ano pa. Pero parang may ano din siya dati kay Kuya, Kuya. Kuya Bug. <laughs> Kuya Bug.
Wag, wag nang pangalanan. <laughs> Baka.
Oo nga, parang may ano siya kay Kuya Bug. <laughs>
<laughs> Baka tayo ay maano, matulpo. <laughs>
Nakakatulfo tayo.
Baka matulpo tayo. Maria po. <laughs> Tanggalin natin.
Bilis ah, tapos na.
<laughs>
<laughs> Para lang naman tayong nagkikwentuhan. Parang umutot lang na, tapos na.
Kaya nga eh. <laughs> Yan. Okay naman na.
Tapos na, ang galing.
Ayan.
Kasi simula lang, katatapos na agad. <laughs> Biglang natapos.
Ayan.
Oh.
Wow. Diba?
Oh.
Hmm.
Finished product. <laughs>
<laughs> Hmm.
Nakakatawa pati. Hiya yung si Kuya Bob. Oo, kasi kakaya kaya
<laughs> Tapos,
<laughs> Lalo na't nakita namin na may kausap si Kuya Bog. Ah, bibilisan namin sa paglakad. <laughs> Alang tingin-tingin. Tapos si ate kay parang mang tangi. Parang wala lang sa kanya. Ah, ayun.
ako hindi ko bibilis, ano, hahayaan ko yung bahala ka dyan.
<laughs> Ayun. Chimpong-chimpo na <laughs> screenshot. Sabi niya, yan ba yung babae mo?
<laughs>
Sabi niya, <laughs> putang ina, ibigay mo yung number niyan. <laughs> Sabi niya.
Huwag ka mag-dyan.
Sabi niya.
Marinig ako yun.
Sabi niya, te, yun. Galit na galit yung babae sa kanya. Kasi silos na silos eh.
<laughs>
Love na love kasi niya si ano.
Jesus, love na love with just.
Love, love na love niya si Aramina.
<laughs>
<laughs> Love na love niya ngayon. <laughs> Ngayon lang. Pagkatapos niya, wala na. Ngayon lang kasi yan eh. Nandito eh.
Hmm.
Diba te?
Mm. Ay, nako.
Natatawa nga ako eh.
Nakakatawa din sila, alam kung bakit. Nakakawala ng ano.
Ano, matutuwa ka sa kanila. Siguro ano lang nila yun, Tino, parang libangan na lang.
Oh.
Kasi parang naboboard sila, ganun.
Hmm. Ganun.
Pero sa totoo lang, te, hindi yung totoong pagmamahal, te.
Hindi. Mga ano lang yan. <laughs>
Mm.
Eh, pero yung lalaki naman, kung sobra naman yung ano ng babae sa Pilipinas, wala namang kaano na yun. Delikadisa ba?
Yung babae, te, palamura talaga, te.
Para naman ang ayaw na ayaw ko yung palamura. Ay.
Nagmumura talaga.
Sama ang ano niya, para niyang hindi nirespeto yung lalaki.
Tapos okay sana yung kung maganda yung babae.
Mm.
Hindi naman, parang biik.
<laughs>
Biik na Bisaya. Native ba? Native biik.
Native.
Oo nga. Eh, hindi naman ano, maganda. Yung pala nakibagay din sa ano niya, tinerno niya yung ugali tsaka muka. Nakaterno. <laughs> Sa mga loko talaga kayo, ginanon niya kami. Wala nga talaga pakialam sa amin. Hinahanap niya nung yung wala. Hinahanap mo yung wala ko yan. Eh, nandito naman kami. Ginanon namin si Kuya Alberto. Natawa talaga siya. Hinahanap na talaga niya si ate ko dito. Grabe.
Okay.
Maganda dating.